Magandang araw, Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ngayong araw, check natin kung ano mensahe sa'yo ng mga baraha. Inamin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwede makarelate ka at pwede rin hindi. Pwede rin po na reverse yung situation na pwedeng energy to ang partner mo, pwedeng energy mo. Okay, check natin. Ano mensahe sa'yo ng mga baraha? Fire Signs. Meron tayong Six of Cups. Meron tayong King of Wands. Tatlong baraha pa. Meron tayong The Lovers. Four of Swords. At meron tayong Two of Coins, Two of Pentacles. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Fire Signs, ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha? Nakita ko dito, Fire Signs, na may babalik na tao sa past mo. And Six of Cups, nostalgia, old friends, innocence. So, merong isang tao sa past mo na pwede makita kayo ulit o kaya yung ex mo babalik sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. Pinapakita rin sa akin itong King of Wands at the Lovers na kung ex mo to, gagawa siya ng paraan para magkabalikan kayo. Okay? Kasi ang King of Wands, ayan nga, natural leader, innovative, visionary. Siya mismo yung gagawa ng paraan para magkasundo kayo. Para magkaayos kayo, magkabati kayo. Para magkasama ulit kayo. Yun ang nakikita ko dito. Kung hindi mo naman siya ex at talagang dati mo siyang kaibigan, nakita ko dito na naliligawan ka niya. Okay, dahil ayun nga, kindred spirits desire connection. Sabihin, dati pa siya may gusto sa'yo, na ngayon na siya magkakaroon ng lakas ng loob para ligawan ka. Okay? Pwedeng biglaan to eh. Pwedeng biglaan yung pagkikita nyo. Then, siya mismo yung gagawa ng action para magkaroon kayo ng connection. Tulad ng nasabi ko, ngayon kanya liligawan. Okay?
Pinapakita naman sa akin itong Four of Swords at nitong Three of Coins na kung ex mo yan, napakaganda ng magiging pagsasama nyo oras na magkabalikan kayo. Ayan, collaboration, focus efforts, common goals. Ibig sabihin, mas magiging maganda yung pagsasama nyo, mas magiging mas, ang tawag dito? Mas magkakasundo kayo, ganyan. Na talagang magkakaroon kayo ng common goals sa buhay. Na talagang magtutulungan kayo na iangat yung isa't isa. Kasi ito nga, Four of Swords, talagang stress-free eh. Talagang mawawala na yung stress. Ganyan ang mangyayari sa inyo. Okay, kung ano naman to, kung ito ay kaibigan mo, nakita ko dito na sobrang magkakasundo kayo. Okay, tulad na sabi ko kanina, siya yung gagawa ng move, siya yung gagawa ng way para magkaroon kayo ng connection. Pero ito nga, magiging palagay yung loob mo sa kanya. Na pareho, marami kayong bagay na pinagkakasunduan, marami kayong bagay na mga habits o mga hobbies na parehong-pareho kayo. Ganun yung mangyayari. Sobrang magkakasundo kayo. Na pwede nga mapunta nga dito sa The Lovers. Pwede kayo maging magkasintahan. So, bigyan mo siya ng chance. Okay? Yan ang nakikita ko dito. Yan ang mensahe sa'yo, Fire Signs. Maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.